Ano ang sabi? Sabi nila kung mangangarap ka lang din, itodo mo na. Kaya today pag-uusapan natin ang maxi scooter na sulit pangarapin. Ito po ang Bristol Maxie 400. Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat. Siyempre, kahit sino naman siguro na mahilig sa motor, hindi magdadalawang isip na umoo kung magkakaroon sila ng pagkakataon na magkaroon ng isang 400cc na maxi scooter. Kasi alam naman po natin, inimbento ang scooters primarily for convenience. Siyempre, yung mga engineers na mga nagdi-design ng mga scooters, isa yan sa iniisip nila sa pagbuo ng bagong motor. Kasi ginawa po sila para maibigay yung ease of travel within the city and you are doing this in style. Pero sa paglipas ng panahon, malaki na na-improve ng technology at nag-evolve na din ang mga scooters. Ngayon, hindi lang siya pang service within the area, within the city. Talagang very reliable sila from getting you from point A to point B. May mga adventure scooters na, may mga sports scooters, may mga high performance, may tipong maangas na may pagka-superbike na ang dating niya. At sa mga scooters na inspired ng big bikes, tingin ko, ito po ang mga maxi scooters. It is big, powerful, yet comfortable. At ginawa siya para sa talagang malayuan na long ride. Yung tipo na masarap ipanglibot sa buong Pilipinas. And from the look and build of this maxi scooter right here, pwedeng pwede talaga to. Umpisahan natin dito sa upuan niya. Well, malapad po siya, sakto ang lambot. Yun nga sinasabi nila, para ka nakaupo sa isang sofa. Maganda ang allowance at ang position ni OBR mo. Ito kasi mga motor na talagang tingin ko sadyang ginawa for two. Yung masasabi mo na it's one bike that is made for two. Sa design at forma nito sa harap, given na yung look na maangas. Meron po siyang windscreen, hindi lang po nakalagay pero meron po yan na adjustable. All LED po mga ilaw na magaganda rin po ang design. Kitang-kita naman, napakalinaw niya, crystal clear. At dito pa lang, gets mo na talagang maganda ang liwanag na ibibigay nito sa gabi. Tingin ko nga hindi mo na kailangan ng MDL. Talagang ang ganda po ng setup ng quad LED lights niya. Napaka-premium po ang dating. Kaya pag nasa low po ang lighting, dalawang ilaw po ang naka-on. Pero pag high na po, lahat po na yan ay nakasindi na. Dito po sa may bandang front shocks niya, ayan, may cover po. Okay din po para malinis tignan yung parte ng motor na to. Isa pong na-notice ko dito sa may bandang ilalim, iyan po yung radiator niya. Na talaga man dapat malaki kasi this is a 400cc motorcycle. Malaki po ang engine niya. Kaya match dapat yung cooling system na nakasetup dito. Okay po para sa akin yung pwestuhan niya na yan kasi sapong-sapo niya po yung hangin habang ginagamit mo yung motor at habang tumutulin ka. Mas malakas po ang pasok ng hangin, malaking tulong po yan sa pagpapanatili na maayos ang working temperature ng engine na to. Naka-disc brakes po yan at yes, meron po siyang traction control system, dual channel ABS. At para sa akin, hindi naman po ako nagulat o nanibago dahil sa price tag na meron yung motor na to. Expected po natin na meron ng mga safety features na yan. Siyempre dapat lang kasi, well, dapat lang naman talaga meron, lalo na dito sa motor na to na medyo may kalakihan at kabigatan. Kasi po any feature na makakatulong to have a safer ride, eh okay na okay po yan. May handguard po siya, oh. Nice, astig din po ang datingan. Sa instrument panel niya, at dito sa part na to, hindi tayo binigo ni Bristol. Ang laki ng instrument panel niya, TFT display po yan. Auto-adjust po yan. At importante po ito kasi itong auto-adjust feature na to ng instrument panel kasi lalo na po sa mga panahon na yon na talagang sobra ang tirik ng araw. Well, this is a very high-tech scooter kaya meron po siyang self-monitoring features tulad ng TPMS, Tire Pressure Monitoring System. Kung may issue po yung engine, yung motor, nagbibigay po siya ng notification dyan sa kanyang instrument panel. At speaking of high-tech features, meron po itong front and rear camera which acts as a dash cam. Ilan lang po ang mga motor na meron yan. May built-in app din po siya na nagpa-function na para makonect yung phone mo dito sa motor. May front pockets po siya na magkabilang side na malalaki at malalalim po. May USB charging port. Yung mga controls po dyan sa grab handle na some ay familiar na sa atin, syempre. At yung iba naman maaaring bago sa atin pero it's all easy to get used to at madali na din pong magamay kung ito ay iyong motor na. This is a big scooter kaya malaki po ang compartment space niya, pero yun lang nga po, mababaw po siya. Kaya hindi po kakasya ang isang full face helmet. One plus point po sa motor na to ay meron po siyang built-in bracket. Ang ganda po. Yung gas tank po niya, amazing. It's more than 17 liters. Ready talaga for a very, very long ride. Sa likod naman po, naka-LED po mga ilaw niya, yung taillights niya. Medyo hawig nga po yung taillights niya sa Venture 150 sa pananaw ko ni FKM.
Dual shocks po at upgraded na po ang suspension system niya dito sa likod. Mga gulong po niya, kita naman, nakarayos at dual purpose po ang mga gulong. At yun nga po dito sa engine department niya, it is not exactly 400cc pero sa papel po niya na i-release o ibibigay sa inyo, it is rounded up to 400cc. Ito po ay expressway legal. Kaya kung mga long ride, mas mae-enjoy nyo kasi hindi puro looban o service roads ang tatahakin nyo. It has almost 30 horsepower. Top speed niya around 130 kilometers per hour. Talaga naman ala ka nang hihingin pa. It's all good. Talagang enjoy lang ang ride para sa'yo at sa OBR mo. At sa presyuhan, ito po ang presyo ng Bristol Maxie 400. Pasyal na po kayo dito sa QJ Motors, dito po sa may Antipolo, sa Masinag. Malapit lang po sa SM Masinag. Ang ganda po ng shop nila. Pasyal na po kayo dito kung mag-i-inquire po kayo ng mga Bristol Motorcycles at QJ Motorcycles. Sa pagtatapos, hindi naman natin siguro dapat pantanungin kung sulit ba ang motor na to in comparison sa price niya. It is a big maxi scooter that has a lot to offer at nasa sayo na lang kung kaya ng capacity mo na mabili ang isang motor na kagaya nito. At kung kaya mo naman at gusto mo ma-experience yung power ng isang big bike and at the same time, ang comfort ng isang scooter, this is a great choice. Ito po ang Bristol Maxie 400. If you found some value on this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Ride safe, stay safe. I'll see you on the next one.
Know what's going on.